What's up mga guys? Good afternoon. For today's video mga guys, andito po kami ngayon mismo sa may gilid po ng Gaisano City Mall po mga guys, or sa may parking area mismo mga guys. Located po sa Corrales Extension ng Cagayan de Oro City po mga guys. Mga guys, samahan niyo po kami sa video ito mga guys, dahil ipapakita ko po sa inyo mga guys na kakain kami dito sa aming lunch time dito mismo sa may parking area po mga guys. Mga guys, samahan niyo po kami sa pagkain mga guys hanggang dulo po mga guys. Mga guys, before kami kakain, let us pray muna mga guys. Silent muna tayo mga guys para sa prayer po mga guys. Let us pray in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in this thy gift which about to receive from the bounty through Christ our Lord. Amen. So mga guys, kainan na po mga guys. Ali po kayo mga guys, samahan niyo po kami mga guys. Mga guys, i-explain ko lang po sa inyo mga guys kung bakit dito lang po kami kumain sa may gilid mismo ng Gaisano o sa may parking area po mismo mga guys. Dahil po mga guys, kulang po yung budget namin po mga guys. <clears throat> Dahil po kung doon kami mismo sa may loob po, doon sa mga food chain o sa mga fast food po sa loob po mismo ng mall mga guys, talagang yung 100 pesos namin mga guys, hindi kakasya naming apat po mga guys. Kaya dito lang po kami dahil yung budget namin sa pagkain po mga guys, kasi may dala naman kaming pagkain po mga guys, ay may dala kaming kanin, kaya yung budget namin sa pangulam is 100 pesos lang po talaga mga guys. Binili ko ng fried chicken mga guys para makasya naming tatlo, pang-apat yung baby namin mo mga guys. So mga guys, talagang budget talaga dahil po sa panahon po natin ngayon na sobrang crisis po talaga, talagang kinakailangan talaga nating mag-budget po mga guys. So dali po kayo mga guys, samahan niyo po kami sa pagkain mga guys. Ito na po mga guys, oh. Kain na kain na po kami mga guys kasi sobrang gutom na po talaga mga guys. Galing pa po kami pala sa may merkado po mga guys. Nagmamarket pala kami doon sa may fish landing mismo sa may Bulwa Terminal po ng Cagayan de Oro City mga guys. At saka dumaan kami mga guys dito dahil po yung asawa ko mismo may appointment po siya sa loob mismo ng mall talaga mga guys. Kaya <clears throat> pagkatapos namin sa appointment niya mga guys, lumabas kami at saka andito na kami mga guys. Ito na po, kumakain na po mga guys ng lunch time namin mga guys. At saka mga guys, hindi kami nahiya mga guys kahit na ang daming tao na dumaan sa amin dito mga guys. Alam na alam naman namin na hindi namin ikakahiya yung status namin ngayon na talagang kulang talaga sa budget dahil po crisis po talaga ngayon mga guys. At saka sa hindi po nakakaalam na mahina talaga yung business namin sa probinsya mga guys. For this year talaga humina talaga. Kaya kinakailangan talagang mag-budget mga guys. So mga guys, alis, samahan niyo po kami mga guys. At saka mga guys, patuloy po kaming kumakain po mga guys. So binabaliwala na talaga namin yung dumaan ng mga tao mga guys dahil sobrang gutom na po talaga ng sikmura namin mga guys. Hayaan na natin sila kung ano yung masabi nila mga guys. Ang pinaka-importante na hindi kami mapasma at saka hindi kami magugutoman mga guys. At saka lalong-lalo na may kasama kaming baby mga guys. Kinakailangan talaga na kumain kami mga guys. Lalong-lalo na na traffic po yung daan para hindi po mahihilo sa pag-drive. Kaya kain muna mga guys. So mga guys, ali, samahan niyo po kami sa pagkain mga guys. Mukbang na talaga to mga guys. Oh. Sobrang gutom na talaga, hindi na kami magpaawat mga guys. At saka sa hindi pa nakakaalam, yung ulam lang namin is yung fried chicken lang mga guys. Worth of 100 pesos po yan mga guys. Kasi tag 35, so tatlo 105 pesos. So tatlong tao kami, malalaking tao na kumain, kaya talagang kasya na kasya yung 105 namin. Saan aabutin yung 105 pesos namin mga guys. At saka kung doon kami sa loob kumain mga guys, ay talagang hindi yun kakasya yung 105 pesos. For example lang talaga, kung mag Jollibee kami, yung isang order doon talagang hindi kakasya. Halos umabot na po ng 100 plus po yung isang order. Kaya dito na lang po kami mga guys. Ito, nakakain na kami. Yan, patuloy na kami. Enjoy na enjoy po yung kain na namin mga guys. Kasi talagang sobrang gutom na talaga. At saka yung baby namin mga guys, so kasama namin sa pagkain mga guys. Kumain din po siya mga guys, at saka sinakay lang ng pushcart mga guys para <laughs> ano, talagang komportable po siya mga guys. Yan mga guys, bahala na kayo mga guys kung ano yung masabi niyo mga guys. Basta ako, subo ng subo ako, kahit malaki yung subo ko mga guys, bahala na kayo mga guys. Basta sabihin ko lang po sa inyo, sobrang gutom na talaga yung sikmura namin mga guys kasi mag-alas 2 na po ng hapon mga guys, o launa na talaga mga guys, Alauna, sobrang alauna na po mga guys. Talagang gutom, gutom na gutom na talaga mga guys. Yan po mga guys. Hindi na namin ikikinahiya, hindi na kami mahiya sa inyo mga guys. Talagang kakain na talaga kami dito mga guys. Kahit na yung ginawang plato ng asawa ko ay yung takip po ng rice cooker yun mo mga guys. So, at saka yung kay Goy Goy ay yung cellophane. At saka ako naman ay yung buong rice cooker talaga yung nasa harapan ko mga guys. Kaya kain na kain po kami talaga mga guys. Ali po kayo mga guys, kainan po tayo mga guys. Yan po mga guys, patuloy lang po kami sa pagkain mga guys. Hindi na kami mahihiya sa inyo mga guys kasi gutom na talaga yung sikmura namin mga guys. Talagang pagkatapos namin ng kumain, doon na kami po mahihiya sa inyo at saka sa mga taong dumaan po dito mismo sa aming lokasyon kung saan po kami ngayon mga guys. So mga guys, ito na po, tuloy-tuloy na po yung kainan namin mga guys. Mukbang time na po. At habang kumakain kami mga guys, enjoy na enjoy po yung baby namin na sumasakay po sa push cart mga guys. So, kumain din po siya mga guys. Yan po mga guys. So, hanggang saan aabot yun yung 105 pesos mo? 105 pesos niyo po mga guys. Kasya na kasya mga guys. Kasi ginamitan po natin ng calculation po mga guys. Ginagamitan po natin ng math po mga guys kung paano kakasyahin yung 105 pesos. Kasi pag hindi gagamitan yun ng calculation, hindi yung aabot ng ano, hindi tayo makakain ng ano na mabubusog dahil po sa sobrang mahal po ng mga bilihin na lalong-lalo na sa loob po ng mall mga guys. Kaya ito, dito na lang kami po talaga mga guys. So mga guys, puntahan niyo po kami dito mga guys para samahan po sa pagkain mga guys. At saka before kayo magpunta dito mga guys, bili muna kayo ng ulam mga guys. At saka dalhan mo po kami mga guys. At saka joke lang po mga guys ha, baka ano, magalit kayo. <laughs> Ito lang po talaga mga guys. Yan po mga guys, tuloy na tuloy po. Patuloy lang po kami sa kainan namin mga guys.
At saka yung sa unahan mga guys, oh, kitang-kita po yung malalaking building o yung malalaking condo mga guys. Yan po mga guys. Talagang wala pong ibang nakagawa dito mismo na may kumakain po mismo sa may parking area ng Gaisano po mga guys. Kami lang po talaga ang nakagawa niyan mga guys, na mga customer dito sa Gaisano mga guys. Kasi yung iba yon deservice din po sila mga guys. At saka doon talaga sila kumain sa loob po mga guys. Kasi hindi naman natin masisisi sila mga guys dahil po malaki yung budget nila po mga guys sa pagpunta nila dito. Kaya makaka-afford naman sila sa mga mamahaling pagkain na andyan po sa loob na mismo ng mall po mga guys. Kaya kung ikukumpara namin na short na short pong budget kasi galing po kami na nagmarket at isa pa yung naiwan naming pera ay panggas pa namin ng sasakyan namin. Kaya na kailangan talaga na i-budget talaga mga guys. At sa mga guys, ito na po mga guys. Hinawakan ko yung baby ko mga guys kasi may ginawa pa yung asawa ko mga guys. Yan, para hindi siya po mahulog sa may postcard po mga guys. Kasi kinakailangan po natin yung two words po mga guys na safety first talaga. Yan po mga guys. At kumuha na rin po ako ng tubig para hindi ako mabulunan mga guys. At sa mga guys, continue o patuloy na po ako sa pagkain mga guys kasi hindi pa ako natatapos at saka gutom pa talaga yung tummy ko mga guys. Ayan po mga guys. Ang sarap-sarap pong kumain dito sa labas po ng mall po mga guys. Dito po mismo sa may parking area mga guys. So, ang sarap po kumain dito mga guys. Kasi mahangin po dito sa labas mga guys. At saka open na open po yung aircon mga guys. So. <laughs> At saka yung baby namin sa may postcard mga guys. So enjoy na enjoy po siya mga guys. Yan po mga guys. At saka yung Lamborghini namin mga guys. So yan na po yung Lamborghini namin mga guys. So kitang kita po mga guys. At sa mga guys, parang busog na ako mga guys. Tinakipan ko na po yung rice cooker mga guys. Saka uminom na din po ako ng tubig po mga guys. Wow! Sarap!
Busog, sulit na sulit po yung kain po mga guys. Yung 105 pesos po namin mga guys ay talagang busog na busog po kami mga guys. At saka hindi po naubos yung pong pagkain namin mga guys. Dami pang natira po yung kanin po namin mga guys. Yan. Wow. Sa grasya ng Diyos, busog na talaga kami mga guys. At saka mga guys, hindi na namin pataasin po yung video namin mga guys para hindi po kayo maboboard sa panonood mga guys. Hanggang dito na lang po kami mga guys. Huwag niyo pong kalimutan na yakapin yung account o yung profile ko mga guys. At saka paki-share na lang po ng video ito mga guys. At saka paki-heart na lang po kung para makatulong din po kayo sa amin mga guys. So bye mga guys!